Nangitim yung anak ko sa operating room. Almost 5 seconds siyang nag-passed away kasi he wasn't breathing. I talked to God, huwag mo kong bigyan ng problema na makakalimutan kita. Kasi baka pag nawala sa akin si Buboy, mawala na ang katinuan ko. Baka hindi na kita maalala.
Yan ang panaghoy noon ni Jennifer. Naging matagumpay naman ang operasyon. Nailabas ni Jennifer si Buboy sa ospital. Ngunit, nagpatuloy pa rin ang lagnat ng anak. Dagdag pa rito, nabaon siya sa utang.
Dahil ilang daan libo talaga ang nagastos namin for hospitalization.
Nasa gayong sitwasyon si Jennifer nang makapanood siya ng The 700 Club.
Meron akong napanood na episode na yung mother, na last money niya na lang yun, ibinigay niya pa para sa Lord. And then I was holding 3,500 pesos at that time. That is my last money. Pero gagamitin ko pa rin yun para ipa-confine si Buboy. And then I made a decision at that time. Sabi ko, no, Lord, this is for you. So, tumawag ako sa 700 Club and I committed a pledge of 3,500 pesos. I do not ask for anything from the Lord. I just say, Lord, I just want to give this 3,500 pesos from you. Not asking anything in return because what you have given to me is too much. I'm giving this to you because I love you.
At iyon ang naging susi upang makatanggap si Jennifer ng sunod-sunod na pagpapala mula sa Diyos.
After I gave my pledge to 700 Club, parang nagdahilan lang si David, si Buboy ko. Naglalaro na siya agad na wala na yung ubo niya. Tapos sabi niya, Mami, magaling na ako. Pinagaling na ako ni Jesus. And then, a week after, mayroon tumawag sa akin na buyer ng bahay na actually, yung property ko na yun sa Quezon, 3 years ko na siyang binibenta. Kahit isang buyer, wala halos nagtatanong sa akin. I sold my house for 1.8 million pesos. At lahat ng iba pang may utang sa akin, nagbayad sila at nakabayad din ako ng mga utang ko.
Mula noon ay naging kaagapay na ng The 700 Club si Jennifer. Matapos ang isang taon ay muli naming binisita ang pamilya ni Jennifer at natuwa kami sa kanyang ibinalita sa amin.
Nag-business ako, I started small. Nung una, syempre, parang within the subdivision, magkiklik ka ba?
'Di ba? Parang wala pa ako nakikita masyado na boutique na nag-click sa subdivision. But then nakita ko talaga, inallowed ng Lord na mag-shine kami dito sa bahay. And it was such a blast, especially last quarter of the year. Actually, ngayon nga, kung maririnig mo sinasabi ng ibang mga negosyante na matumal, kami walang word sa amin na matumal dito sa shop.
At hindi doon natapos ang pagpapalang natanggap ng pamilya ni Jennifer mula sa Panginoon.
My husband worked as a waiter in a luxury liner. Yung dati niyang mga boss na talagang humahanga sa performance niya, bigla siyang binigyan ng training for head waiter.
May mga hamon man sa buhay na hinaharap ay nagpatuloy si Jennifer sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon. At nagpatuloy rin ang pagbuhos ng biyaya sa kanyang pamilya.
Kapag dumarating ang sunod-sunod na mabibigat na pagsubok sa aming buhay, doon ko lalong nararamdaman na gustong-gusto ko lalong magbigay sa gawain ng Panginoon. Dahil alam ko na mahal na mahal niya ako at ang lahat ng bagay na ibinabalik ko sa Kanya ay hindi pa sapat.